Yung nasa harap ko. Yan, yung punla natin yan. Yung kinakalkal ng pusa. Ah. Hindi tulo sa taas. Ito yung mga punla natin pang tanim sa likod sa mga flat. Ito ay yan o, atsal. Yung mga siling malaki. Ito naman sa kabila ay ganun din. Atsal din. Ayan. Lara sa Tagalog. Meron ding bawang at saka luya doon nakalagay. Papalabasin natin yung sprout. Dito naman, siling labuyo. Ayan. Sisimula na rin silang umusbong. At yan, kamatis. Yan. Mga galing lang sa palengke yan. So, siguro mga after one week, malalaki ito. Pwede nang i-transfer doon sa likod, sa flat. Check naman natin yung likod. Yan, ang ganda sa likod. Oh. Ang linis na. Dati damuhan to. Hindi mo papakinabangan. So, gumawa tayo ng flat dyan. Ayan. Doon may mga tumubo na yung mga kamote doon. Doon. Gumagapang na. Ay, alugbati din. Katuwa naman. Ayan. Tubo na yung mga alugbati. Tapos sa gilid niyan, yung mga tanglad, okra, may nakatanim dyan sa gilid-gilid. Kahapon lang tinanim. O, dito may mais. Oh. Pero wala na to. Ito yung mga okrang matatagal lang nakatanim. So, marami pang gagawin dito. Marami pang itatanim. So, para mapakinabangan natin. Dito naman sa area na to, dito tayo nagko-compose. Yan. Yung mga pinagkainan ng balat ng prutas, gulay, yan. Yan i-compose at tatabunan yan at uh, papa-fertile natin lupa. Ito yung mga panabo, no. At sasalagay natin dun, panpataba sa flat. Meron pa pala dito ang pantanim na kamuting baging. Ay, nakakatuwa magtanim. Nakakatuwa sa likod bahay na may ano. Eh, meron nga pala ako itong kalamansi. Ayun, may bunga na. Nice.